Hello guys! Almusal tayo. Pancake. At masarap na kape. Coffee is life. Dito, <clears throat> libre ang kape. Sa kabilang bahay, ako ang bumibili ng kape ko. Dito, walang ano ang pagkain. Walang bawal. At hindi sila madamot. Madaming pagkain dito. Sa pangalawang anak na lalaki, yung amo ko, hindi sila mahilig sa pagkain. Saka, hindi sila nagkakape. Dito, nagkakape sila. Kaya, libre kape ko. Pag doon sa kabila, ako bumibili. Masama pa rin ang pakiramdam ko mga guys. Balik-balik ang trangkaso. Malamig. Kayo, kumusta kayo dyan? Alaikum salam. Nandito yung kasama ko. Ayan yung katulong dito. Kaya lang, hindi sila tumatagal kasi may mga kontrata sila. 3 months, 3 months lang. You want, sister? You take.
Thank you.
So, bye-bye. Almusal muna kami. Na.